Three signs na ubos na ang pagmamahal sa'yo ng isang tao. Number one, kapag natitiis ka na niya. Okay lang sa kanya kahit hindi kayo mag-usap, magkita, o magka-chat. Yung tipong parang wala lang sa kanya lahat. Number two, kapag ikaw na lang palagi ang nanghahabol. Ikaw ang nag-i-initiate na mag-bonding kayo or mag-date. Piniplease mo siya para magkaroon ng oras sa'yo. Wala na rin siyang kaplano-plano pa para sa inyong dalawa na tila nagpapakita ng kawalan ng gana sa'yo. Number three, hindi na siya nagsiselos at nagagalit pa. Malalaman mo kasing mahal ka ng isang tao kung takot siyang mawala ka sa buhay niya. Malalaman mo iyan kung nagsiselos at nagagalit siya kasi ayaw ka niyang mawala kasi nga mahal ka. Ngayon, kung hindi na ganito ang partner mo, wala na talaga siyang pakialam pa sa iyo. Wala na siyang natitirang pagmamahal pa sa iyo. Actually, marami pa namang signs bukod sa sinabi ko. Pero alam mo kung ano yung masakit dito? Yung alam mo na ngang wala ng pagmamahal sa'yo yung isang tao pero nagbubulag-bulagan ka pa. Pinagmumukha ka na ngang tanga, hinahabol-habol mo pa. Hindi kita masisisi kung ganito ka. Kasi nga, nagmamahal ka. Pero sana, nasagot mo mismo ang tanong na ito. Sinusuklian ba niya ang pagmamahal at pagtitiis na ibinibigay mo? Alam mo kung ano yung maling mindset when it comes to love? Alam mong hindi na ikaw ang mahal pero pinipilit mo pa rin ikaw ang mahalin. Tandaan mo yan. God bless. Naniniwala ka bang mas gumaganda lalo ang babae kapag nasa tamang lalaki? Kapag nasa tamang lalaki na nag-aalaga. Alam mo kung bakit? Naniniwala kasi akong tamang lalaking nasa buhay ng babae na ito, hindi niya pinapabayaan at inaalagaan niya ng may pagmamahal. Isipin mo kung stress ka na sa lahat ng bagay tapos stress ka pa sa partner mo. Pumapangit ka at napapabayaan mo na ang sarili mo. Paano kapag hindi ka ini-stress ng partner mo? Araw-araw ka niyang pinapangiti at pinapatawa.
Diba minsan, babanggitin ng kaibigan mo, gumaganda ka lalo. Blooming ka lagi. Anong sikreto mo? Hindi nila alam, inaalagaan ka kasi at hindi ini-stress dahil napunta ka sa tamang lalaki. Ito kasi yung madalas na nangyayari, lalo na sa mga ilang boys. Pero disclaimer lang, ilang boys, hindi lahat. Siguro may ilan na ganito. May iba lang talaga na sa una lang magaling. Yung tipong nanliligaw pa lang, ipaparamdam na special ka, aalagaan ka, andyan palagi, tapos kapag napasagot na o naging asawa na, hahayaan at pababayaan na. Na tila tapos na ang kanyang responsibilidad sa babae. Uulitin ko, hindi lahat. Kasi napakaraming matitinong lalaki, kaya napakarami ring magagandang babae kahit may anak na o matanda na. Kasi inaalagaan sila ng kanilang matinong tamang lalaki. Kaya kung gusto mong maging maganda, palagi ang asawa o girlfriend mo, huwag kang tumigil na mag-alaga. Araw-araw mo ring alagaan at iparamdam kung gaano mo siya kamahal. Tandaan mo yan. God bless. Alam mo kung ano yung pinakamasakit sa pagiging single? Yung single ka hindi dahil sa walang nagkakagusto sa'yo, kundi yung single ka kasi yung taong gusto mo, hindi ikaw yung gusto.
Hindi tayo pwede.
Alam mo, hindi mo kasalanan kung niloko ka niya. Walang mali sa'yo kahit nagkukulang ka. Sadyang naghanap lang talaga siya ng iba. Binigay mo lahat-lahat pero hindi pa rin siya nakontento. Nanlamig sa'yo kasi may iba ng pinag-iinitan. Hinintay kang sumuko kasi may iba na palang gusto. Wala namang problema sa'yo kung ayaw niya na talaga. Ang masaklap lang, sana hindi siya nagpahuli sa'yo. Kasi sobrang sakit yung nahuli mo na nga, dinedenay pa niya. Tandaan mo yan. God bless.